Tagugba kay muskwila ko.
Oh, very good.
Mga tagugbag.
Oh, at paabot lang ka. Ay na.
Sige, Tagalog ma.
Sabi po nung bata kung may gusto po magbigay sa kanya ng bag kasi wala po daw siyang gamit sa school at pasukan na.
Ta, kano sa dai mo ato dere?
Oh, ako, wala pa ko kabalo kung nay magpadala mo balik ko. So unsay pangalan nimo dong?
Jake.
Jake. Oh, si Jake gusto po ng bag. Wala po siyang gamit sa school at walang bag.
Pukoy papel.
Oh, wala daw siya papel. Pero
Kalingap Agnes po, ang bagong Kalingap member po, Kalingap partner. Salamat po mga Kalingap, pa-subscribe po na kayo channel. Thank you po.
yan, mapagpalang hapon po mga kalingap. Ready na po ako. Bigay po tayo ng bigas at grocery. Bigas po galing po kay Ate Inday TV at yung grocery galing kay Ma'am Eddie Wow at Ma'am Pepe. Salamat po sa lahat ng mga sponsor.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Pagtitiwala sa Diyos ang kanyang adhikain, dalangin pagpapala, bumuhos para sa atin. Naway marami pa ang makatanggap.
Pagpalang hapon po mga kalingap, andito po tayo sa Dampa ni Aida. Isa po siyang balo at may ilang anak? Siyam na anak.
9.
Oh, siyam.
Ito po si Virginia. Yan po ang attire ni Virginia. Kasi nag-ano po sila, repack ng uling. Yan po. Uy, naiwalay si Ito, may dala akong bigas at grocery po. Ang bigas galing po ito kay Ate Inday TV. Pasalamat tayo kay Ate Inday TV. Nasira yun, nasira yung bag.
Kinsa to si
Grocery. Sa bigas. Ito, galing kay Ate Inday TV.
Inday TV? Ate Inday TV.
Tapos, inyo yan. Hati-hati na lang kayo. Tapos yung grocery galing kay Ma'am Bebri at Ma'am Eddie Wow. Ayan, pasalamat tayo.
Maraming salamat, Ate Inday TV. Maraming salamat
Ate Inday.
Ate Inday TV.
Ayan. At itong grocery kay Ma'am Bebri at Ma'am Eddie Wow. Ayan po. Ito po ang sitwasyon ng kanilang pamumuhay. Sila po ay nag-uuling. Minsan po nanggagamas kung may magpagamas po sa kanilang mga tanim. Si
Virginia.
Virginia, ilang anak mo?
Tatlo.
Ilan, tatlo ang anak ni Virginia. Wala pa nag-aral.
Wala.
Wala.
Eskwela na ang duha.
Ang dalawa.
Eskwela ang duha pero wala ko'y kinder.
Anong grade? Kawawa na. Anak mo to. Ito pumapasok. Grade, kinder. Dalawa sila kinder.
So
Yan po.
Mo atag og bag.
Oh, at paabot lang ka. Ayun na.
Sige, Tagalog ma.
Sabi po nung bata kung may gusto po magbigay sa kanya ng bag kasi wala po daw siyang gamit sa school at pasukan na.
Ta kano sa day mo ato dere?
Oh, wala pa ko kabalo kung na'y magpadala mo balik ko. So, unsay pangalan nimo dong?
Jake.
Ji.
Jake. Oh, si Jake gusto po ng bag. Wala po siyang gamit sa school at walang bag.
Pukoy papel.
Oh, wala daw siya papel.
Ito sapatos. Naguba.
Guba na rin yung shoes.
Nya tsinelas.
Okay. Nanawagan po yung bata kung may gusto pong magbigay. Ayan, balik ako dito pag may magbigay ha. Kung may mag-sponsor sa'yo ng bag, papel at tsinelas.
Shoes.
Shoes. Shoes bang gamit nyo?
Ha?
Shoes. Black shoes.
Sapatos mo
Oo. Sige po, sige.
Kinahanglan pa papel.
Oo. Ayan, ang dami po niyang anak. Yan, wala pong gamit sa school. So, sino pong may mabuting puso? Ikaw din, wala ka ring papel.
Ikaw wala kang papel, wala kang gamit.
Ang gamit sa school.
Ma, nakoy bag pero wala sila.
May bag siya pero wala siyang gamit sa, wala pang ano, papel. O, ayan po, makalingap.
Ko tigaan ra ko papel ug lapis na bag.
Kung sino pong may mabuting puso po at gusto magpaabot sa kanila, contact lang po si Kuya Bal or si Ate Edna. Pwede rin po kay Kalingap Mick. Ayan po. At balik ako dito pag may maawa. Hindi lang ako mag-promise. Hindi man natin alam kung kailan kung sino ang magbigay. Sakaling may maawa, balikan ko kayo. Okay? Okay na.
Tagog ba kay muskwila ko?
Oh, very good.
Unsay wala nimo bag, papel, unsa pa?
Bag, papel, lapis.
Wala.
Wala
Wala yung
Wala pala.
po.
papel og lapis.
Notebook.
Ha?
Notebook.
Wala.
Wala.
Wala po kay notebook. Ay, wala pa may notebook ang crayons, wala pod, wala kay gamit tanan sa eskwelahan.
Akin. Oh, wala gamit sa school.
Wala po.
Oh, wala po. Gwapo ni oh. Kinsa ning anak?
Og ako po.
Kang badang.
Ay, Badang. Asa ros Badang?
Oh. Kuan man ni
Siya di sa kabalaw ko.
Pero na-enroll na nite.
si Asa?
Nani sila. Nag-enroll na ni.
Kani nag-eskwela naman ni.
Ang eskwela na pero
Kani
Ah, very good.
kulang.
eskwela na pud ni.
Kulang lang sa gamit.
Ako papel nay.
Kulang.
Mo ko'y papel.
Kulang.
Ayan, nanawagan po sila mga kalingap kung may mahabaging puso at gustong tumulong. Ayan. Balik ako dito ah. Di lang ako ma-promise ah. Pag may magpadala, dyan.
Oh.
Balik ako tulad kay Aling. Bigyan natin ng bag at
Palita ba ko
Oh.
ano.
sapatos?
Yato ni
Sapatos po. O, sige. Isa may maawa.
Ah. Sandal.
Ug sandal.
Pod,
<laughs>
Sandal.
sandal po ako ah.
Yung dalawa sandal at isang sapatos. Sana no, may maawa at may
<laughs>
Siya sandal siya.
magbigay ito. Wala ka ring ano, sapatos.
Babae. Sapato. Ay, sandal.
Kita sige.
Babae.
Ya, magmuli na mi.
Iko ano na?
Naibigay ko na. Hindi na po magtatagal.
Hawan diha.
Baka kasi uulan na naman. Palagi umuulan.
Diri ka ba diri?
Tuko sulod masulod ko.
Bago po ako magpaalam, patuloy po nating suportahan si Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs Kalingap Rab, at ang lahat po ng Team Kalingap. And marami pong salamat. God bless everyone. Ayan po ang mga bahay ng lumad dito.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya ValSantos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon.